Ano nak? Ano suot mo?
Ito.
<laughs> Ayan o. Oh. Pahanap hanap kami ng ano, ng food trip. Dito pa naligaw, Century Mall. Pambahay lang. Ano?
Tignan mo yung ano ko.
<laughs> Okay naman ah, nakatsinelas lang din ako.
Tayo nakatsinelas.
Oh.
Ay, mama. Ay, ganun.
May tama pa yan, oh. Oh. Sakit. Ayun pa sa Burger King. <laughs> Bakit na? Di mo maintindihan? Ah. Intsik yan. <laughs>
Ha?
Alam nila yun. Ayun oh.
Hi po, good evening, welcome!
Ayun yun eh. Ayun yung sa atin, di ba?
Mm. How many is it?
<laughs>
Ano?
Yan, yung bad gusto mo no? Bakit? Oh.
Hindi mo cute to.
Cute nga yan. Gusto mo? Hindi ka na.
Ang babayaran. Ano? Bili sa akin na.
Dito. <laughs>
Tignan mo pang party.
Ano yan?
Party party.
Party, party. Ah, happy ah. Ano, ano? Hello ka ni mama? Ayun na. <laughs>
Hindi mo deserve.
Bakit? Mabait naman yan ah.
Daw si mama.
Ano nak? Ano sabi mo?
Deserve ko kaya.
Oh, di.
Hindi mo deserve yan.
Guys, sa akin. Bili sa akin to nila ano.
Wala mo si mama. Zoom mo. Yung mga magagandang ano, design, no? Sa bahay.
39K? No. 21K. Wolverine, 65K na halos, oh.
Spider-Man.
Asan?
Kalaban ni Spider-Man, oh.
Oo nga, no? 9K.
Kalaban ni Spider-Man.
Ayun yung pinanood natin eh, no? Anak.
Ito.
Oh, ni Snai. Sa Lord of the Rings yan.
Lord of the Rings.
44K, no? Isa.
9.
49 ba? 4 lang eh. Kaya nga eh.
And if you solve within 50 minutes, you'll get two thumbs up from our team.
Pangit, oh.
Yung pinakataas na dati, yung mga food trip, eh, ba't nawala na yung mga pagkainan dito dati? Di ba dyan tayo bumibili dati? Dito, oh, mams. Oh, wala na rin, no? Skyline.
Ayaw mo na mag-billion.
Galing, oh. Classic, oh. Lumiit na to. Dun nga. Di ba, mams? Alam nila sarado na rin.
Wala kami ano na.
Ayun, oh. Diyan yan, oh. Eto, dito yan, oh. Alam. Yan, sarado na. Kung alam niyo yan, sa Century Mall to.
Eh, no, may sinehan pa rin dito. Pwede tayo dyan manood ng ano.
Tapos to kong popcorn. Tapos to kong popcorn.
Eh, no. Inside Out. Gagi, horror ata ito, ma'am. So, oo, gumawa nung ano, Quiet Place. Palabas kaya ngayon yan? Ay, oo, palabas na, oh.
Dato na ako.
Sayang, di nakita. Mas malupit pa yung taos nun sa atin, ma'am. Pangyab na pangyab. Andun eh, lumagpas na eh.
Ay!
Nga. Bili daw tayo na ito kaso wala na. Para mamaya araw habang nanonood. Wala na eh. No? Ay, isa pwede na to. Galing ah. <laughs> Tingin ka nga. Oh. <laughs> Ayun, okay na. Ito. Te, okay na? Ay, pala. Layo. <laughs> Layo ni ate ah. Wow. <laughs> Puro kalokohan talaga eh.
Wow, ma'am. Ano ko na, ma? Hawakan.
Kasing laki ng palad eh, oh. <laughs> Sabay Netflix. Rap ka. Kuha tayo hot sauce. Oh, na laptos.